Happy, happy birthday, happy, happy, happy birthday. Special na estopado. Happy birthday.
Birthday ngayon ng asawa ko. Kaya nilutuan ko siya ng special na estopado. Ayun. Ayun yung special estopado ko. <laughs> Oh. Oh. Ayan, ayan ang birthday celebrant. 16 years old yan na yan ngayon. <laughs> So,
Walang away.
Kaya ang tawag natin dito special dahil instead of patatas, lagyan natin ng tumon. Tumon yan, yung puti. Sa Bisaya yan, bisol. Hindi ko alam kung anong pangalan yan sa inyo. So yan ang tumon. Lagyan natin ng kunting asin yan. Tapos iprito muna natin yan kasama yung carrots bago ilagay doon sa ating karne. So asinan sa nato na bay. Unya, prituhon. Prituhon sa nato ni. Para mao na special. O, prito sa para unya ipagbutang nato sa karne. Espeso kaayo. Mao na yung special. O, kana. O, mao na na. O, di ba? Nindot kaayo na. O, ato sa na iprito kadali. Unya, ready na siya, prito na. Gisado na ta sa atong sangkap, di ba? Basic kaayo, bisag kung unsay luto, basta mao na mga basic nga sangkap, no? Yung mga ingredients. Larga dira. Mao na importante na sibuyas nga green, kanang punuan jud para pahumot-humot ba. Unya yan, ang nilagang karne, lagyan na natin. Sus, di ba? Special kaayo ni. Kay birthday man karon sa akong asawa. Mao na iluto nako sa iya nga special nga estopado. Na, mga kapaparts.
Walang away.
Ano, ato na nagilaga ang karne. Lagyan ng kunting toyo, mga uban pa diya mga sangkap. The best na na. Tomato paste para lami. Unya butangan pud nato ng sugar unya, asukal. Ayaw jud kalimti butang asukal kana mga paminta. Butang pa jud laurel. Tanan na mga unsa-unsa pa diya mga, o, unya kini mao na ning tumon. No, bisol ang tawag sa Bisaya. Masarap to instead of patatas. Lapot talaga yung sabaw niya. At napakasarap to, mga kapaparts. Special na estofado para sa birthday celebrant. Pacham! Mga kapaparts! Ito na. The best na to.
Ang estopado po natin. Lagyan lang natin ng eto. Eto na lang kulang dyan. At maluto na to. Ayan. Buksan na natin. Ayan. Tapos, kunting hugay-hugay. Yan, hugay-hugay na lang, mga kapapards. At siya ay luto na. Estopadong especial para sa birthday celebrant.
Happy, happy birthday, happy, happy birthday, happy, happy birthday. Special na estopado.
Tikman nga natin ang estopado na masarap talaga to.
Happy birthday, tilawin na.
Happy birthday! <laughs> Super yummy! Hindi broma el sabor. <laughs> So, cocido ya diaton special estopado. Maya-maya, tayo ay kakain na.